Ang China ay patuloy na gumagawa ng hakbang upang palakasin ang kanilang puwersa at makamit ang layunin na maging isang ganap na superpower pagdating ng taong twenty forty-nine. Ito ay sa pamamagitan ng modernisasyon, pagpapalakas ng kanilang ekonomiya at pagtataguyod ng sosyalismong sistema na may demokratikong elemento na naglalayong magkaroon ng malakas at maunlad na bansa. Ang kanilang mga hakbang ay magdudulot ng malaking epekto sa global na larangan. Maaaring magbunga ito ng pagbabago sa dinamikong kapangyarihan sa mundo at maaaring magdulot ng mga kahihinatnan sa politika, ekonomiya at seguridad. Ang layuning maging global superpower ng China ay ambisyosong hakbang na nagtitiyak ng pag-unlad ng kanilang ekonomiya at impluwensya sa pandaigdigang entablado. Upang maabot ito, nagsasagawa ang China ng iba't ibang hakbang tulad ng pagpapalakas ng kanilang industrial production at manufacturing exports na nagiging pangunahing pang-akit sa mga dayuhang mamumuhunan. Kung maganda ang ekonomiya ng China, ano naman ang susunod na kailangan nila? Ang sagot ay ang teritoryo. Tara't alamin natin kung ano-ano nga ba ang mga teritoryo na nais sakupin ng China at bakit. Siyempre, una na sa listahan ng West Philippine Sea ng Pilipinas. Hindi lingid sa kaalaman ng karamihan ng ilang taong panggigipit ng mga Chinese vessels sa mga lokal na mangingisda na naghahanap buhay sa loob mismo ng E E Z ng Pilipinas. Idagdag mo rin ang matagal ng pinagtatalo ng Spratly Islands. Ayon sa diumanong ancient map ng China kung saan nakasaad ang kanilang nine dash line, ang Spratly sa West Philippine Sea ay parte pa raw ng kanilang nasasakupan. Agad naman itong pinabulaanan ng kampo ng Pilipinas. Sa katunayan, ang isyu na ito ay umabot pa sa International Court at noong twenty sixteen ay naglabas ng hatol ang International Tribunal na pumapabor sa panig ng Pilipinas. Iyon nga lang, tila ginagawang joke lang ito ng China dahil ni hindi man lang sila natinag at nagpatuloy sila sa panghaharas ng mga Pilipinong mangingisda at maging sa Philippine Coast Guard. Pero bakit ba gigil na gigil ang China na angkinin ang mga islang ito at lalong-lalo ng Spratly Islands? Isa na marahil sa pangunahing dahilan ay ang oil reserve na makikita sa disputed islands. Ayon sa Chinese Geology, ang Mineral Resources Minister na si Song Ruixiang, ang potential oil reserve sa Spratly Island ay tinatayang thirty billion tons. Para sa hindi nakakaalam, ang estimated amount ng crude oil na matatagpuan sa isang particular na economic region ay siyang humuhulma sa kabuang ekonomiya at geopolitical ng buong mundo. Isang halimbawa na dyan ang Saudi Arabia na isa sa mga bansa na may pinakamalaking oil reserves. Kaya't naman isa rin sila sa pinakamayaman at malakas na bansa. Napakalaking tulong din ng oil reserve pagdating sa panahon ng giyera dahil nangangailangan ng petrolyo ang mga kasangkapan ng pandigma gaya na lang ng mga pinakamalaking naval warship ng China.
Bukod sa oil reserves, gusto rin ng China na mas palawigin ang galamay nito sa Pilipinas para pahinain ang pwersa ng Estados Unidos sa Indo-Pacific region. Isa kasi sa taktika ng Amerika ang magtayo ng alyansa sa mga Indo-Pacific countries gaya ng Pilipinas, South Korea, Japan at iba pang allies. Sa pamamagitan ng Indo-Pacific alliances na ito ay mai-intimidate ng Estados Unidos ang China at mas bababa ang posibilidad na maglunsad ng pag-atake ang China dahil nakapalibot na ang mga tropa ng Amerika sa mga kaalyansa nitong mga bansa. Maliban sa Pilipinas, isa rin sa mga lugar na inaagaw ng China ay ang Tibet. Noong Qing Dynasty, itinuturing na bahagi ng China ang Tibet. Ngunit matapos ang Xinhai Revolution noong nineteen eleven, nagkaroon ng sariling pamahalaan ng Tibet at naging maimpluwensya dito ang Britanya. Ngunit noong nineteen fifty-one, muling nai-under sa kontrol ng China ang Tibet. Kahit na nagkaroon ng mga pagtatangkang magrebelde, hindi sapat ang mga resources ng Tibet para makabuo ng hukbo laban sa People's Republic of China. Bagamat patuloy ang pagsusumikap ng Tibet na magkaroon ng sariling pagmamay-ari, kinikilala ito bilang bahagi ng teritoryo ng China sa kasalukuyan. Ang Tibet ay mahalaga para sa China dahil, una, ito ay simbolo ng kanilang kasaysayan noong Qing Dynasty. Pangalawa, nagbibigay ito ng buffer zone mula sa mga bansa tulad ng India, Nepal at Bangladesh. Pangatlo ay mayaman din sa mga mineral ang Tibet tulad ng chromium, copper, bronze, lithium at iba pang mga rare earth minerals. Sunod naman sa listahan na lugar na nais angkinin ng China ay ang Arunachal Pradesh. Ang Arunachal Pradesh ay isang state sa Northeast India at kinikilala bilang parte ng India, ngunit ipinipilit ng China ang kanilang otoridad dito at gumagawa ng mga mapang nagpapakita na teritoryo daw nila ito. Isang dahilan sa interes ng China ay ang posibilidad na mayaman sa gold at lithium ang lugar. Ang alitan ng India at China sa teritoryo ay lalong nagpalala sa Aksai Chin na pinapaniwalaan ng India na sa kanila at ng China na sa kanila rin. Noong nineteen fifties, nagtayo ang China ng kalsada sa Aksai Chin na nagresulta sa border conflict noong nineteen sixty-two. Sa kabila ng tagumpay ng China sa digmaan, patuloy pa rin silang nangangarap na angkinin ang buong border region na may layuning ikonekta ang Tibet at Xinjiang. Gayunpaman, hindi ito madaling gawin dahil ang India ay may malakas ngayon na pwersang militar. At syempre, hindi mawawala sa listahan ng mga teritoryong pinag-iinitan ng China ay ang Taiwan. Sa pagpapakita ng malakas na determinasyon at pagiging buo ng loob, tila bukas ang China sa posibilidad na gamitin ang anumang paraan, maging mapayapa man o marahas, upang maisakatuparan ang kanilang layunin na muling mapasakamay ang Taiwan.
Ang pangunahing motibasyon ng China para sa reunifikasyon ay ang kasaysayan at ekonomiyang lumalago sa Taiwan. Ang Taiwan ay nangunguna sa industriya ng semiconductor manufacturing na nagbibigay sa kanila ng malaking kontrol sa global supply chain ng semiconductors. Ang pagkuha ng kontrol sa Taiwan ay magbibigay sa China ng kapangyarihan na kontrolin ang industriya na ito at patatagin ang kanilang pwersa sa larangan ng teknolohiya. Isa ring mahalagang aspeto ng pagtatangka ng China na sakupin ang Taiwan ay ang kanilang intensyon na mapahina ang impluwensya ng Estados Unidos sa Indo-Pacific region. Ang Taiwan ay bahagi ng tinatawag na First Island Chain Strategy ng Estados Unidos kung saan sila ay nagbibigay ng suportang militar sa Taiwan laban sa anumang banta mula sa China. Ang pagnanais ng China sa Taiwan ay maaaring magdulot ng pagbaba ng impluwensya ng Estados Unidos sa rehiyon na nagbibigay sa kanila ng higit pang kontrol at kapangyarihan. Bagaman may mga hamon sa pagtupad ng layuning ito ng China na sakupin ang Taiwan, tulad ng potensyal na labanan mula sa iba't ibang mga bansa at ang posibilidad ng interbensyon ng Estados Unidos, ay patuloy pa rin silang umaangat sa larangan ng ekonomiya at militar. Sa mga darating na taon, maaaring mas lumakas pang impluwensya ng China lalo na sa kanilang ika one hundred anibersaryo sa twenty forty-nine. Gayunpaman, may mga hamon at limitasyon pa rin na kanilang kakaharapin sa kanilang hangarin na masakop ang lahat ng teritoryong kanilang naisin. Ang reaksyon ng iba't ibang bansa, partikular ng Estados Unidos, at ang potensyal na paglaban mula sa Taiwan ay maaaring maging hadlang sa kanilang layunin. Gayunpaman, sa kasalukuyang mga pangyayari, ipinapakita ng China ang kanilang determinasyon at tiwala na maabot ang kanilang mga layunin. Suwapang nga talaga at tuso tong China. Baka gusto na rin nilang buong mundo ay tawaging China. Anong masasabi niyo, kaibigan? Karapat dapat bang maging pinakamalakas na superpower ang China? Para sa akin ay hindi, dahil hindi sila makatao at makatarungan. Simpleng pagsunod at paggalang sa batas international ay hindi magawa, lalo na siguro kung sobrang lawak na ang kanilang impluwensya at kapangyarihan. Paki-comment lamang po sa ibaba ang iyong opinion, kaibigan. Maraming salamat po.